Isa sa mga aspeto ng buhay na mahirap isuko sa Diyos ay ang mga bagay na may kinalaman sa hustisya. Hindi ba't kapag may nadidinig tayong balita tungkol sa mga pinatay, aksidente man o sadya, ay palaging may panawagan na sumuko na ang may sala upang maipataw na ang hustisya? Depende din ito sa krimen. May mga krimen na sadyang napakalala na hindi ka talaga mapapayapa hanggat hindi mo nakakamtan ang hustisya. Ang pananatili sa kalagayan ng pagdadalamhati ay tila nagpapahaba at nagpapalala kapag tayo ay walang natatanggap na hustisya. Minsan sa paghahangad ng hustisya ay para bang nakakatukso na tayo na mismo ang magpataw nito sa iba. At kapag tila hindi tugma ang parusa sa krimen, ay nandoon ang damdaming nagsasabing hindi nabigyan ng patas na hustisya. Maraming itinuturo sa atin ng Biblia tungkol sa hustisya. Nais ng Diyos na ito ay pagkaloob natin sa iba. Hindi lamang ito ang hustisya ng batas, kundi ang pagiging patas sa ating mga pakikitungo. Yun bang kahit baliktarin ang senaryo at ikaw ang humihingi ng patas na pagtrato, eh hindi sasama ang iyong loob. Nariyan din ang pagbibigay ng babala na huwag nating ilagay sa ating kamay ang hustisya at maghiganti sa nakagawa sa atin ng mali. Kailangan nating hangarin ang hustisya, ibigay ang hustisya sa iba, subalit hindi tayo dapat maghiganti. Ang sabi ng Bible, mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos, sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." Kung meron mang naghahangad ng hustisya para sa atin, ay ito ang Diyos. Siya ang tunay na may karapatang humatol at makapagbibigay ng patas na paghatol. Mahalagang tandaan na kung paanong tayo ay pinagpapasensyahan at hinuhubog pa ng Diyos, ay ganoon din ang kanyang ginagawa sa ibang tao, kabilang na ang mga nagkamali sa atin. Ang hustisya ng Diyos ay hindi lamang sa buhay na ito maaaring igawad, kundi higit pa dito. Kaya kung sakaling binigo ka ng batas ng mundo, idulog mo sa Diyos at ipagkatiwala sa Kanya ang sitwasyon. Samantala, mahalaga din sa panahon ng paghahangad ng hustisya ay maranasan mo din ang kalinga at pagmamahal ng Diyos. Tapat ang Diyos. Kakalingain ka niya at igagawad ang nararapat na hustisya, subalit kailangan mong magtiwala sa kaparaanan at kapanahunan ng Diyos sa paggawad nito. Asa ka pa?